Hello everyone! So Sunday today, second day ng long weekend namin. So wala kaming project, wala kaming schedule na umalis, kundi inassemble na lang namin yung tent namin sa bahay, sa bakuran. So syempre, gusto namin ma-enjoy, gusto namin maka-relax. So maglalaro kami ng cards, yan. Inaayos na nila Papi, nila Charlie, nila Tyron yung pwesto namin. So sa loob kami, and then syempre nilagyan namin ng ilaw para pag abutan kami ng gabi, maliwanag pa rin yung tent namin. So feel na feel talaga namin yung ambience na nagka-camping kami <laughs> kahit nasa bahay lang. Kasi ito talaga yung namimiss namin. And then, yung tent na yan guys, free lang yan namin nakuha sa marketplace. So gusto namin na ma-experience naman namin yung maglaro kami ng cards gamit yung mga chips ni Charlie. Yan, ina-arrange na nila. And then may wire kami kasi nilagyan namin siya ng ilaw. So yan yung boss namin. Nagbibilang ng mga chips and then nag-aayos sila ng mga upuan. So kailangan na yung, syempre, yung sa upuan, lalagyan namin ng mga cartons para hindi masira yung tent sa ilalim kasi manipis lang yung tent. And nandyan si Hershey at saka nandyan din yung ano ko, yung airbed ko. <laughs> Kasi gagamitin namin yan pag matutulog. Pero sa loob naman kami matutulog sa bahay. So yung gagawin lang namin sa tent na yan is ma-experience namin na maglaro kami ng cards gamit yung mga chips para ma-enjoy naman namin. So isa ito sa mga ginagawa namin dito pag wala kami mga trabaho dito sa Canada. Kasi alam niyo naman, puro trabaho lang talaga yung buhay namin dito. So i-experience namin yung mga ganun na mga activity. And then tingnan nyo guys, nasa bakuran lang kami. So yan yung master namin. Nagsiset siya ng mga sounds na gagamitin namin sa loob ng tent na yan. So sila Papi, inihanda na nila. Siyempre nabubulol ako. Inihanda na nila yung mga mesa na ipapasok namin. So yan yung mga chips namin, tsaka yung cards namin. So siya yung magiging gunner. Kumbaga siya yung magiging chips master. <laughs> Ganun ba yon? Chips master, chip master. So yan si Charlie Max. So alam mo naman, veterano yung bordado na yan eh. So kailangan lang talaga natin na maging matulungin. So may mga nakahanda na rin kami mga beers kasi sa loob, i-experience namin yung summer kasi guys, malapit na talagang mag-winter dito sa bansang Canada. Kaya kailan pa namin dapat i-experience itong pagkakamping. Pangarap talaga namin na mag-camping, kaso nga lang di namin magawa kasi nung una wala kaming tent and then wala rin kaming time kasi alam niyo na naghahanda rin ako na makauwi din ako, makapagbakasyon din sa Pilipinas in the near future kasi pinangarap ko talaga makapagbakasyon. And then, yan, tingnan nyo, parang sugalan lang <laughs> yung dating ng tent namin. Pero yun talaga yung purpose namin na yun, may mga patela-tela pa kami, oh.
<laughs> Lang, pare.
So guys, we're all set. So, Wala kasi kami ibang gagawin, so maglalaro kami ng cards.
Sa Dudes, nasan yung
Kasi itong isa sa mga ano namin dito, yung ginagawa kasi wala kaming trabaho, guys. So maglaro muna kami until next time. Have a great day, everyone. Paalam.
Tigsi 50 na lang kaya.
Pustaanay kami, guys.
Para ganun din.
<laughs>